Dako tayo dyan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange dahil lalo pang naghigpit doon sa mga driver ng bus matapos nga na may magpositibo sa paggamit ng illegal na droga. Ano pang mga hakbang ang ginagawa dyan mga otoridad? Alamin natin sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero.
Nagpositibo sa isinagawang random drug test ang dalawang bus driver dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Ang dalawang lalaki ay mula sa 123 grupo ng mga driver na kumuha ng test dito sa PITX. Ayon sa isa sa mga driver na impluwensyahan siya ng kanyang mga kaibigan noong linggo ng gabi. Ayon naman kay Jason Salvador, head ng PITX Corporate Affairs, kinumpiska na ng Land Transportation Office ang driver's license ng mga ito habang ang dalawang lalaki ay sumasailalim sa investigasyon. Ani Salvador, kapag nagpositibo ang mga ito sa confirmatory test ng Department of Health, masususpinde ang lisensya ng mga ito sa loob ng isang taon at sasailalim sa rehabilitation. Samantala, iniulat naman ng pamunuan ng PITX na maraming naka-air condition na bus na biyahe papuntang Bicol ang fully booked na hanggang Huwebes. Una nang iniulat na tiniyak ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na nagbigay na ng special permit ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa mga provincial bus. Ayon din kay Bautista, tuloy-tuloy ang isinasagawang random drug test para sa mga driver. Ito ay para matiyak na ligtas ang mga biyahe ng mga pasahero.
Maayos naman yung movement ng mga pasahero, no? Dahil tama yung coordination na ginagawa ng PITX management with the other government agencies, no? Nandun ang LTFRB, nandun ang PNP, no? But continuous yung random drug testing doon sa PITX, no?
Samantala sa ngayon, Martes, Marso 26, iniulat ng PITX o ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na mataas na ang bilang ng mga pasahero sa normal na bilang. Nakapagtala na sila ngayong araw ng higit 35,000 pasahero. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!
Patuloy naman mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang nadadagdagan pang bilang ng mga pasaherong naitatala patungo sa mga pantalan para umuwi sa kani-kanilang mga probinsya ngayong panahon ng Semana Santa. Sa data na inilabas ng Philippine Coast Guard, batay sa kanilang naging monitoring ay aabot sa kabuang 179,733 yung bilang ng mga pasaherong naitala sa lahat yan ng mga pantalan sa buong bansa. Mula sa naturang bilang mga kabombo, aabot sa 95,000 mahigit ang bilang ng mga naitalang outbound passengers habang nasa 84,000 mahigit naman ang namonitor ng mga inbound passengers sa mga pantalan. Bilang bahagi pa rin ng Oplan Biyaheng Ayos Semana Santa 2024 ay nagpakalat ang Philippine Coast Guard nang aabot sa mahigit 6,000 Na mga tauhan mula sa 15 Philippine Coast Guard Districts. Ang mga ito ay nag-inspeksyon sa mahigit 1,000 ng mga vessel at mahigit 1,000 rin ng mga motor bangka. At maglalayag kasi ang mga ito at kinakailangan sumailalim sa seaworthiness test upang matiyak ang seguridad ng mga pasaherong sasakay dito. Matatandaan na mula noong Marso 24 taong kasalukuyan ay itinaas na sa heightened alert status ng Philippine Coast Guard ang lahat ng kanilang district stations at substations na rin na magtatagal naman hanggang Marso 31 taong kasalukuyan upang tugunan ang inaasahang pagbuhos ng mas marami pang mga pasahero sa mga pantalan. Patuloy namang inaabisuhan ang publiko na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan sa pamamagitan ng kanilang mga official accounts, anuman ang platform, at yan ay kanilang tutugunan. May mga numero ding inilalabas bilang hotline at kung may mga katanungan hinggil pa rin sa iba't ibang usapin, lalo na yung tungkol sa pagbiyahe at yung mga protocol na kinakailangan at regulasyon ngayong panahon ng Semana Santa. Iniatras naman sa Biyernes Santo ang scheduled na biyahe para dyan sa mga barko sa Manila North Port na nasa lungsod ng Maynila at sinabi nga ng Philippine Ports Authority na maaaring mabigyan ang mga pasahero ng 100% na refund sa kanilang mga biyahe na hindi matutuloy at nakipag-ugnayan na ang Philippine Ports Authority doon sa shipping companies at ito umano ang kanilang nabuo na kasunduan. Sinabi pa ni Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago na maaaring i-avail ang naturang refund ng mga biyahero pagka kung sakasakali at pwede din na mag-rebook para sa ibang araw o pagkatapos ng Semana Santa. Gayunman, sa Biyernes Santo pa rin daw ang susunod na biyahe para naman sa manggagaling doon sa shipping companies o yung ilalabas nilang mga unit para makapagbiyahe yung mga pasahero. Payo tuloy ni Santiago, makipag-ugnayan muna sa Philippine Ports Authority o kaya naman sa mga shipping firm para hindi na masayang yung kanilang pagtungo ng personal dyan sa mga port, lalo na kung wala namang tiyak na schedule ng kanilang biyahe yung mga barko.